Oh, buti hindi ka nag-sombrero na ganito ay. Pareho tayo, tatlo.
Love.
Alright.
Kami, ano muna, mag- mag-iikot muna kami.
Ilan ba yung kinukuha nila?
Oo nga, hindi nga namin, hindi pa kami nagpapakita.
Easy yan.
We're late. Tara na. Ay, nag-ikot na kayo? Asan? Nasaan siya banda? Ay, bata.
Isa pa.
Eto, eto, meron na dito. Meron na.
Ang init.
Dito sa Saint Julian's to sa
Picture doon tayo sa
Picture dito, picture.
Magkano kilo? Ha?
seven fifty.
Lima lagi. Ginatang niya. Malaya.
May sila. May sila.
Ten, ten, teren, ten, ten,
Ah. Asa siya, ano? May pasok? Ito naman yung mga, yung mga hindi ko tinatagpo, nakatagpo ko.
Oh, di ba? Magtatagpo na kami. Hindi kami nag-usap-usap.
Kaibigan ko. Kami yung mga, ano, mga cheerer.
Asa na si Tet?
Tawagan mo na siya. Tawagan
Ano ko eh? Paano mo si Tet?
Tawagan mo sabi.
Oh, nakikita-kita na kami. Video yan na video, video.
Hello.
Di ba?
<clears throat> May ano pa?
Tawagan ko si Ali, magpa-picture tayo kay Ali.
Kaya nga.
Mga inugatan na sa Israel.
<laughs> Oh, sige, mag-message na kayo.
Hi! Punta na kayo dito.
Nandito na kami.
Konti na lang, kompleto na T S L.
Oo nga. Oo, di ba? Nagkita-kita kami. Ang saya-saya, di ba?
Hello, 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 hello.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Manish mali ko lang.
Yung mga hindi nag-usap, nagkikita. Pag may plano, hindi natutuloy.
Oo nga.
Di ba?
Mas mainam yung walang plano.
Oo.
Di ba ilang beses tayo nagplano, no?
Hmm, kaya nga. Ibang saya-saya. Yung memories namin sa Israel, pinapagpatuloy namin dito sa Malta. Ayan. O, chill-chill lang. Diba? Oh, yeah.
One for you. Yes, sana all. One for you. Say hi to your parents. What would you like to say to your parents? Hi, thank you. Thank you, gorgeous babies. But that's the only way to
Ah, nakalabas ko. Ito na. Talking na naman si Mike. Talking na na na. Kababalik tumarukin niya na.
In the night I stand alone, front line, my battle zone. Shadow figures all around, who's a hero now? Ooh. Broken armor, scuffed and torn, heart of steel but so worn. I set on the enemy, no one's here to rescue me. I'm the anti-hero, falling like a zero, fighting through the dark with a burning spark. Ooh. No capes, no shiny light, just me in this endless fight. Every step a question, why? Who's there to hear my cry? Ooh. Wading through the silent fear, I'm the only one here. Battles rage inside my mind, but still I rise each time. Ooh. Tales untold of warriors bold, their legends written in gold. But heroes aren't the only kind. There's more in the story you'll find. I'm the anti-hero, falling like a zero, fighting through the dark with a burning spark.